Tiyak na kikiligin kayo sa ating Performer of the Day. At siguradong magugustuhan niyo siya at magugustuhan ninyo rin ang kanyang debut single entitled Gusto Kita. Na kakantahin niya para sa atin mamaya. Pero eto, kamustahin muna natin ang ating Performer of the Day, Jeri. Good morning!
Hello, good morning, good morning.
Oy, last November, ah, nirelease mo yung iyong music video ng iyong debut single na Gusto Kita. At kasama mo dito ah, si Jackie Gonzaga. Kamusta naman ang experience?
Ayan, napakasaya talaga yung experience um, for, from planning to actually shooting the music video kasi ayun, napakabait niya, professional, easy to work with, and such an honor talaga to work with si Jackie Gonzaga.
Mm-hmm.
So ayun.
Mm-hmm.
<laughs>
Ano ba ang message nitong iyong kantang ito na Gusto Kita?
Mm. Yung kanta na to parang uh, close to my heart kasi ako kasi parang isang tao, uh, hopeless romantic ako. So ako yung tipong may gusto ako, aaminin ko siya.
Okay.
So, uy, gusto kita, yung mga ganun.
Mm-hmm.
So, ayun, parang aminan lang siya. Simple na, I like you. Yung mga gusto kita. So, ayun.
Mm. Alam mo, speaking about that, ano, kasi minsan yung mga kabataan nun ngayon, ayaw na nila ng mga label. Yung mga, uso nga yung situationship, ano, minsan di na rin nila sinasabi talaga kung ano yung gusto nila.
<laughs> Mm.
Pero isang magandang reminder ito, no, itong kantang ito na para kung gusto mo talaga, sabihin mo, ano, dun sa iyong iniirog.
Mm. Yes. Mm.
Pero ito, last December, ah, naparangalan ka bilang Best New Male Artist sa Aliw Awards. Ano ang pakiramdam mo na nabigyan ka ng ganitong parangal, Jeri?
Ayun, ah, sobrang excited ako and sobrang nagulat ako kasi grabe. Uh, what a, what an award tsaka what an honor, diba, to win uh, Best New Male Artist. And uh, it just made me more inspired to make more music in the future.
Mm-hmm.
Hopefully this year, mas marami yung uh, ilabas kong kanta. So yes.
Mm. Well, good luck dyan, ah, Jeri. Pero anong pa yung mga future plans mo sa iyong singing career? At uh, malapit ka na ba ulit mag-release ng iyong uh, bagong original song?
Yes. Um, so um, this first half of the year, uh, dalawa pong kanta yung ilalabas namin, hopefully. Um, isa pang uh, Tagalog, tsaka isang English.
Mm-mm.
So, um, abangan nyo lang po. And then, other than that, may mga guestings po ako, mall shows, private events na um, I'll, I'll give the details later po.
Mm-hmm.
So, ayun.
Okay.
<laughs>
So, ano yung iyong social media accounts para ma-follow ka ng ating mga R S P? Please invite them to follow you.
Ayun, um, so para sa mga social media accounts ko po, you can see all of the updates on my shows and my guestings po um, at Jeri Violago, J E R I, uh, sa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. So, ayun po.
Well, thanks, Jeri. Ah, mamaya kakantahan tayo ni Jeri. Pero bago yan, puntahan muna natin ulit si Profi.